Karon adlaw is nagmutol kog kahoy no kay daghan naman gud kay sa gawas nga nakasanday sa kuryente. So kay kanang lagi magunahuna ta nga sana lang no kanang matumba or naay hangin nga kusog, so maputol pud ang kuryente. Pero dili po siya nga kuryente nga wire, murag sa wifi pa lang siya nga wire. So kay murag kanang taas naman niya, so murag obligado pud namo nga kami ang magputol kay amo abi po ning mga kahoy no nga gipasagdan lang namo nga motubo diha sa among tubangan sa tindahan or tubangan diha sa kalsada. So akong gibuhat is naka-decide ko karong adlaw nga mamutol og kahoy. Kana siya kahoy mao na siya ang batilis. Pero sa tinuod lang, sa time gid nga wala pay nahurot among silin, wala jud koy pakialam mga kahoy. And this time is nahutdan man gud mig silin man ang nakauna nako putol ang kahoy nga nasa tubangan kay isa pa kabalo na ta ang ang kahoy nga batilis is kusog na siya musika. Bisan pagbasa-basa na siya, musika na siya. Ni gwapo na siya og kahoy kay kanang iya ganing murag iyang uling. Dugay na mahurot bis masugbaan pa namo na siya isda or anagudol sa pang mga gusto na may sugba dinha. Di na siya pareha sa falcata nga klase nga kahoy. So ang batilis is gwapo gyud siya panggatong. And dinhi is makita ninyo is gipatabang nako akong anak. Dili sa paingon nga oy kaluoy sa bata is gipahakot niya duol sa kalsada. Don't worry kay safe akong anak ana. Nya ginaingnan nako siya nga dili po siya magadto sa kalsada. Nya dool ra pud ko naka-video ko sa iyaha. And para pod nga is dili siya masigig cellphone, dili siya masigig tan-aw T V and wala man pud mi T V no kay daot among T V. So nalay cellphone. So kana kay para maka-exercise na pud ming duha. So mo nang siya ang tig-video nya sa ako na mo video. So kana nga time is ako siyang gipa-video. Kana pong mga udlot or mga dahon sa batilis di na siya masayang. Ako na siyang ipakaon sa baboy. And kana din uh, kabalo naman ta sa mga katigulangan na or sa panahon namo sa gagmay pa ko, elementary pa ko. Ang batilis mo niya among ginapakaon sa baboy, murag kanang ginaingon lang nga ginapapurga ba. Kung ka-remember mo sa inyong kabataan nga ang liso ana or ang dahon or ang bunga di ay is purga para sa amoa. Murag sama siya sa ampion unya kani po siya is maayo po na siya sa baboy kay pang purga po sa baboy. So para may para ra pud sa ako even wala ko kabalo sa inyo or sa inyong idea about sa batilis. Basta kana siya is remember na ako sa time nga namin mga baboy sa una sa panahon sa elementary days na ako is ginapakaon mo siya batilis.
Ginapakaon mo siya batilis. And kusog pud kay mukaon ng baboy ana. Oh, i-try nato karon taud-taod kung mukaon ba jud ang baboy. So kani siya nga baboy dili na siya Bisaya, breed na ni ang mga baboy. Sa pagkabala nako malag landrace ata nga klase nga baboy. So i-try nato kung mukaon ba gyud sila. And ako mo obserbahan kung unsay side effect or mag-igit ba ang baboy or dili. So kana siya dinha makita ninyo ang baboy is paspas jud na sila nangaon. Oh, wala na kani nga video is ako na siyang gihagpat-hagpat kay para pod nga dili pod og sa kuan pa di mabukog ang baboy no, dili pod sila magkagbaw og kitkit anang mga sanga kay dili ba pod lalim gahi ba pod na siya. And after ana is balhin ta sa pikas ron mahuman na dinha. Ako lang silang gipatry kung mukaon man gyud sila kay ako nga sa mga Bisaya or mga native pigs ang kusog mukaon og mga dahon-dahon. Kay kani po sa isa ana din na sila pure feeds pero ginatry mo pud namo siya Madre de Agua and mangaon man pud sila. And kani is nangaon gyud sila guys. Oh, napa isa mo patong pa oh kay gusto pa jud makitkit. And ato na pud ta sa pikas kay among patilawan pud ang isa ka mga baboy nako sa pikas. Oh, so naa gyud kusog gyapon gyud na sila mangaon. Mas worse ni diri mas ining mga ulita oh. See? Wala na nangilog na. So makita nato dinha ang safe ni siya nga kahoy para sa mga baboy. So kung saan yung mga tanom dinha or na yung mga kahoy dinha nga para sa batilis, pwede niyo pakanon yung baboy. Di lang pud kay siguro nato pasobraan kay basin pud mag-igit no, sayang pud ang atong baboy. Mga dili na kay siya motubo. So kadto lang, and thank you for watching. I hope you enjoy our video today and goodbye.
Mama, mama.
Ano man? Ano man?
Okay.